Takot at pangamba ang naramdaman ng marami nating kababayan kasunod ng pagtama ng magnitude seven point four na lindol sa Taiwan. Alamin ang kanilang kwento sa report ni Sujin Kim.
Wala mang naitalang casualty sa mga Pinoy na nasa Taiwan, marami pa din sa kanila ang nagulantang sa tindi ng lindol na tumama sa nasabing isla Miyerkules ng umaga. Si Tin na nagdadalang tao, hindi pa tapos sa kanyang night shift duty nang maramdaman niya ang lindol mula sa ikapitong palapag ng kanyang pinagtatrabahuhan na rumehistro sa magnitude seven point four base sa United States Geological Survey.
Nerbyos po, gano'n. Tapos nangangatal po ako. Tas yung parang hindi mo na alam, yung parang 'di ba po meron kaming mga fire drill, yung drop cover hall, yung ano po, hindi na po namin nagawa kasi on the spot po yung nangyari.
Nasundan pa ito ng malalakas na aftershock. Ang isa, six point five din ang magnitude, kaya hindi pa napapalagay ang mga nakatira sa Taiwan.
Nag-aftershock siya eh. Naramdaman pa rin po namin, nakakailang aftershock po siya eh. Siyempre, gaya ko po, mag-isa po ako ngayon. Parang naka, nandun pa rin yung intense mo na na nervyusin ka, baka sakaling pag naulit-ulit.
Si Christian naman, nasa banyo pa daw nang makatanggap ng warning tungkol sa paglindol.
Nagnonood ng ano, YouTube habang <laughs> nasa ano nga, sa toilet. Tapos yung biglang ano, biglang na-receive na namin yung text.
Kita sa text message na ito ang presidential alert na inilabas ng pamahalaan ng Taiwan para mabigyang babala ang mga residente. Dagdag pa ni Christian, kinabahan siya sakaling malagay sa alanganin ang gusaling tinitirhan nila ng kanyang mga kaklase.
Ramdam na ramdam mo pa talaga eh. Tapos na- nakatira ka, na, nakatira kasi kami sa basement, so siyempre medyo na, ano, di naman siguro mangyayari eh, pero nakakatakot na isipin baka bumagsak yung building, no.
Sa harap ng pangangamba, nagpapasalamat pa din si Manila Economic and Cultural Office Chairman Silvestre Bello na ligtas ang mga Pilipino sa Taiwan. Ang ilang mambabatas naman, nagpaabot na rin ng panalangin para sa mga biktima ng lindol sa Taiwan. Ayon kay O F W Party List Representative Marisa Magsino, handa silang maghatid ng tulong para sa ating mga kababayang naapektuhan ng sakuna roon, maging sa kanilang mga kapamilya rito sa Pilipinas. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.